Guys, maglalaro kami ng kuya ko ng Blox Fruit. Ito siya, oh. Fruit Please, <laughs> hehe, pangalan niya. Ito siya, guys, oh. Ayun, oh. Ayun siya. Yung ano niya, phone niya. Itong pinangbibideo ko is kay Papa tong cellphone. Kaya nga po, breaks pang lalaki. <laughs> Lagi may lumalabas sa akin ganun. Ay, kanina pala may lumabas din sa akin ganun. Ewan ko kung anong tawag doon. Yan na, guys. Ma. Hope see. Kuya, anong pinili mo?
Ito, pirate.
Lapit.
Naluluwa na naman. Huwag ka na sumubo!
Ay.
Tumigil ka, Shay Shay.
Wait lang, pupuntahan kita.
Asan ka?
Wait lang nga, pupuntahan nga kita. Nasa malayo na ako.
Na. Wait.
Tignan mo, Shay, nakakalipad
Ba't baka nakabukas yung ilaw doon? Ha, nakabukas yung ilaw doon? O, kusutin mo na yan.
Guys, magpapatay ako.
Wait lang, pupuntahan ko nga si Shay. Wait lang, pupuntahan kita.
Ready na siya, yan siya. Pag yun, hindi natuyo, yari ka sa akin.
Hanapin ko yun.
Ayun lang, guys, kasi hindi ako makalaro ng maano, ng ang gulo kasi. Sorry. Bye-bye. Mag-comment kayo, mag-like na din kayo. Tapos, ay, mag-subscribe na rin kayo. Bye-bye! Bye! Bye-bye!